Parang wala kayong suot na bra. Hi mga mi, may i-share lang ako sa inyo. May nakita ko ngayon na non-wire talaga siya mga mi. Parang wala ka talagang suot na bra kapag ka sinuot mo tong bra na to. And ang mura niya lang, ang sizes niya is small hanggang two X L. Meron nga pala tong six colors. So ito, ipapakita ko siya sa inyo. So ito siya mga mi, grabe. Pagka sinuot niyo talaga to, parang wala talaga kayong suot na bra. As in, talagang sobrang lightweight niya lang mga mima. Parang wala ka talagang suot na bra. Napakaganda niya. Kung mapapansin niyo, maliit lang yung cup ko. Pero itong size na suot-suot ko is size two X L. Malaki kasi mga mi yung dito ko, din yung sa likod ko. Kaya two X L talaga yung mga sinusuot ko ng mga non-wire na bra mga mima. Pero ito grabe, sobrang nagustuhan ko talaga siya. Ilang oras ko nang suot to mga mi, parang wala talaga akong suot. Ayan, kararating lang na to ngayon and trinay ko kaagad siya. Para talagang wala akong suot mga mi na bra. So ganyan yung atake niya, ayan. Mas maganda to lalo na kapag malaki yung cup ninyo. So ilalagay ko na lang din yung size chart niya dyan sa aking screen para meron kayong size guide. So ayan siya, ganyan yung atake niya mga mima. Parang wala kayong suot na bra. Parang basta ang gaan-gaan niya lang sa feeling. So ayan siya, ganyan siya mga mi. Ito siya at the back. So ayan, ganyan siya at the back mga mi. And na-adjust pa to mga mima, ha, na-adjust pa yan. Kagandahan din dito, natatanggal yung kanyang yung kanyang foam. So ayan siya mga mi, natatanggal yung foam niya dyan. Grabe, kung naghahanap kayo ng bra na non-wire, go na kayo dito mga mi. Sobrang mura niya lang. At yan, may, meron ka ng ganyan kaganda na bra. As in talagang hindi siya bumabakat mga mi. Kapag sinuot nyo to, parang wala talaga kayong bra. Sobrang comfortable talaga, ang gaan-gaan niya lang suotin. Parang wala talaga kayong suot. Promise, sobrang ganda niya mga mi.